Hi guys! For today's video, i-review natin to na aking nabili na wireless microphone sa online. Sa Lazada ko nga pala to nabili guys. Pero matagal ko na to nabili since may nabasa akong comment doon kung matagal ba daw malubat. So sa video na to, yun yung sasagutin ko and gagawan ko ng review ulit na malinaw. So para nakikita nyo. Sa mga nagtatanong, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo yung video na to at itatry natin kung gaano siya ka-legit at gaano siya ka-linaw pag suot itong microphone wireless. Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, for today's video, okay. So tatalakayin natin, tatalakayin talaga, tatalakayin natin tong wireless microphone na nabili ko dati. Since na may nagtanong sa akin kung matagal ba daw malobat, maganda bang gamitin. So ayun, kung naririnig niyo tong vlog ko or kung nakikita niyo tong vlog ko, medyo malayo-layo ako sa aking camera, sa aking cellphone na ginagamit. So since na gagamit tayo ng microphone, so ngay- ngayon yung makukumpare, ngayon natin makukumpare kung gaano siya ka kaganda kung may microphone habang nagbablog ka, lalo na kung malayuan sa sa camera gamit ito. Ito nga pala yung microphone na to guys. Ang pangalan ng microphone na to ay T N W. Charot. T N W and wireless microphone. Ayan siya. So, for sure, sa mga katulad ko mga small YouTuber na gusto mag-vlog na medyo malakas-lakas yung boses kasi guys, sa lahat ng pinaka-importante pag nagbablog ka, dapat malakas ang boses, malinaw yung pagsalita. So, maganda kahit papaano kung, kung gusto mo talaga na medyo malakas yung boses, may mic ka nang ginagamit, parang ito. So, ayun, papakita ko lang sa inyo guys, kaya tinawag siyang three in one kasi ganito siya. three in one, pwede siya sa headset. Yung phone kasi nagamit ko may headset pa yan. Pwede siya sa, pwede siya sa, ito type C, pwede siya sa, dito, sa mga wala nang, wala nang headset na nakalagay. Kasi earbuds na siya, pwede siya dito sa type C. Type C siya, and um, pwede siya sa iPhone. Ayan. Ito yung iPhone ko, di ba? Tatlo. Tapos ito yung kanyang uh, monitor. Monitor bang tawag dito? So, is isasaksak mo to sa may phone mo. Ito ang gamit ko ngayon kasi headset pa yung phone ko. So, isasaksak to and then ipipress mo to, mag-iilaw to na green. Ayan. Okay, nagi-green na siya. Mabilis na siya gamitin, guys. And ito yung mic. Pwede nga pala nito gamitin dalawa kayo pag gusto nyo mag-vlog or maglakad-lakad sa labas, mag- mag-vlog kayo. Ito, since na ako lang naman ang gumagamit nito, ako lang ang, so kumbaga, isa-isa lang yung ginagamit ko. Okay, may, tapos ito may power din to, may pinipindot din dito. So ayan, ito yung boses ko na wala pang mic. Itong microphone na to, itry natin kung gaano siya ka kalinaw kahit doon ako sa malayuan. Pupunta ako doon sa malayo. So itry natin ngayon habang nagsasalita ako. So, ilalayo ko yung aking boses habang nagsasalita kung ano yung, kung naririnig niyo pa ba ako na wala akong mic. Kung naririnig niyo pa ba, yung simpleng salita ko lang, kung naririnig o ma, ano na, ma, ma, Mahina na pag walang mic, di ba? Yun yung kagandahan pag may mic, lalo na pag wireless. Maganda pag wireless kasi pwede ka maglakad-lakad habang nagtutour ka. Charot! May pa-tour! So yun, okay? Habang naglalakad ka na may microphone, makakaano ka, lalo na kung may nagbibideo sa'yo. So yun, kung may camera kang gamit, ganon. Magandang may wireless ka na microphone. So, ang dami kong dala. Sabihin na naman ng mga nanonood, ang dami, ang daldal. So, ayan na nga. Since na ito yung aking, ang aking ipapakita sa inyo. Ito, di ba? Wala akong mic. So, kung naririnig nyo ako, wala, wala. Di ba? Kesa compare sa may mic, ilagay natin ang may mic. Ito yung indicator. Kung nakikita nyo, may blink-blink siya. Pero pag sinaksak mo to dyan sa cellphone mo, tapos pag inon mo to, automatic na nga pala to guys, nakakonect na siya. Pag inon mo to, magko-connect na siya. So, pag sinaksak mo, tapos hindi pa to naka-on, pa-on, paanda rin natin. So, ganyan din siya. Diba? Ganyan din siya. Tapos, ganyan din. Okay? Isasaksak ko lang to dito. Yan. Saksak muna natin. Okay. Nakasaksak na siya. Para hindi ko na masyado i-edit tong ano ko. Ayusin ko lang yung aking, yan. Para. So, ayan guys, naka-automatic ano na siya. Connect na siya doon. And, ito na yung boses ko na may mic. And sa nagtatanong nga pala kung matagal tumalobat, sobrang tagal niya malobat guys. Promise. Six month, six month ko na tong binili. O isang taon na. Basta ganun. Ito na nga yon. Um, sa nagtatanong nga pala kung matagal ba ito malobat, tinatanong mo kung matagal malobat. Matagal siyang malobat kasi hanggang ngayon hindi ko pa siya china-charge. Gumagana pa rin kung naririnig nyo. So ayan, punta ako dun sa medyo malayo-layo. Hello, hello. <laughs> So, ang kagandahan kasi guys, pag may microphone ka, kahit malayo ka, naririnig ang boses mo. Sobrang lakas ng boses pag naririnig. So, um, nandito ako sa, nandito ako sa malayo. Kahit i-clip mo lang to dito. Yan. So, kung naririnig nyo ngayon, compare kanina, di ba? Pag nagsalita, nagsalita ako kanina na ganito lang din salita ko. Kanina na walang mic, medyo malalim na yung pagdinig sa cellphone. Pero ngayon, since na may microphone, di ba maganda? Ayan. So, yun lang naman ang purpose ng video. <laughs> Charot. <laughs> Walang magawa sa buhay. So, ayan. Yun lang naman ang purpose ng video na to. Kaya ako ginawa yung vlog na to. So, ipapakita ko, ipaparinig ko lang sa inyo kung ano yung kaibahan ng may mic sa walang mic. So, ayan. Kaya, na ano din ako, kaya inganyo din ako na bumili ng mic sa aking cellphone. Ang kagandahan dito kasi nga, kung ang cellphone mo yung medyo old pa, may headset type pa, di ba? So, pwede mo yung gagamitin and pwede mo sa type C. Pag, pag mga bagong cellphone na kasi ngayon, wala nang headset, puro na earbuds. So, ayan, pwede mo siya gamitin sa type C na saksak. Isasaksak mo lang dito. Kahit ito sa, dito sa tablet na to, pwede mong gamitin yan. Pwede mong gamitin yan pag nag-vlog ka sa tablet ng mga latest ganito, wala nang headset, ayan, pwede mong gamitin yan. So, ayan. Kahit lumabas ako, pupunta ako sa labas, Uh, magsasalita ako doon, maririnig, maririnig nyo. Walang cut to. <laughs> Charot. Ang dami. Walang cut to, guys. Ayan. So, pupunta ako dito. Ayan. Hello. Ayan. Hello, mic testing. Hello. Nakikita ba ako? Asan ako? Ito ako. Charot. Ayan. So, ilalabas ko muna tong mic. Pupunta muna ako dito sa medyo malayo-layo. Titingnan ko din, pakikinggan ko rin kung naririnig ko yung mga pinagsasasabi ko dyan sa pinagsasasabi ko dyan na maririnig nyo. Nandito ako ngayon sa labas. Maambon. Balik na ako. Charot. So, ayan lang. Para lang alam nyo na kahit malayo, naririnig yung boses. Lalo na maganda to pag mga <laughs> nagpa-prank-prank, no? So, ayan. Yun lang, di ba? So, ang tagal na niya, hindi ko pa siya china-charge. Ito nga pala yung charger niya. Pakita ko lang sa inyo. Yan. Ito. So, ang charger niya, guys, wala siyang, ang tawag dito sa sinasaksakan yung, yung adapter. Wala siyang adapter. Ganito lang siya. Pero dalawa siya, guys. Pwede mo siya saksak, pwede mo siyang i-charge ng sabay. Pwede mong isaksak ng sabay dito sa kanyang charger. Ayan. Ito, may saksakan. Pareho yan. Pareho yan sila. May saksakan to dito. And, sasaksak mo lang siya. Kasi type C din naman eh. Oh. Ganyan. Tapos, pag gusto mo i-charge pareho, oh, pareho sila ma-charge, di ba? Ano ka na lang ng adapter. Magsaksak ka na lang ng adapter. Ganyan siya. Wala kasi yung adapter ko dito. At hindi ko matatry. Hindi ko matatry na i-charge. Pero, sa nagtatanong kung maganda siya, yes, maganda siya. Ilang beses ko na rin siyang ginamit at ang tagal niya talagang malobat. Ayun lang, diba? So, tapusin ko na yung vlog ko. That's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Babu!